So, ito si LC, nagle-labor na siya. So bale ano na to? Halos 12 hours na siya simula nang nagpakita ng sign ng pagle-labor. So, makikita nyo yan, sugat-sugat na yung kanyang ilong, kakakuskus niya. Yan. So, ngayon nagle-labor siya, ngayon lang din nagkagatas. Sumabay sa gatas na yung gatas niya dun sa pagle-labor niya. Yan. Sumabay. So, ito po si ano natin, si LC natin ay GP Large White. Tapos, ang ginamit natin mga boar ay GP Landrace. Oh, may F1 piglet na naman tayo. So, bale, ano to ngayon mga kapigmate? 120 days. Simula nang nai-ay. So, bale, delay siya ng 6 days. So, hindi po ako nag-inject na ng Lutalyse. So, hinihintay ko na lang po na manganak yung ating baboy. Mas gusto ko yung normal. Gumagamit lang po ako dito mga kapigmate ng Lutalyse pag alam ko may problema yung pagbubuntis ng inahin. O kung ano, kung alam ko na walang mga biik na ilalabas yung inahin, nag-inject na po ako ng Lutalyse mga kapigmate, 114 days simula nang maiay yung baboy. So, ito hanggang ngayon. So, diretso pa rin siya ng pagle-labor. So, halos 12 oras na po siguro, yung mga 30 minutes na lang, 12 oras na yung simula nung nagpakita siya ng sign ng pagle-labor kagabi. So, ngayon, hihintayin ko na lang siyang manganak. So, mga kapigmate, ano nga pala, sa panganak ng gantong baboy mga kapigmate, pag may lumabas po na sa kanya na liquid na may kasamang dumi ng baboy, ay dumi ng biik mga kapigmate, pinakamabilis niyan mga kapigmate, pag may lumabas na ganon, mga 30 minutes lang hintayin nyo, nandiyan na. Minsan nga, pag may lumabas na ganon kasama ng biik. Tapos, ang pinakamatagal naman nun mga kapigmate, base sa aking experience to ha, hindi to kung saan. So, ang experience ko sa ganyan, pinakamatagal kong hinintay mga kapigmate, simula nung may lumabas na ganon, umabot po ng 3 hours, 3 oras. So, sa loob ng 3 oras, wala akong ini-inject na kahit ano. So, tinitingnan ko lang siya, binabantayan ko lang siya. At yun, may lumabas po sa kanya yung biik. So, normal naman po yung ganon. Wala. Ang nagtanong-tanong ako sa about sa ganon mga kapigmate, kung simula nang lumabas yung ano ng inahin, yung liquid, yung sabihin natin yung pumutok na yung panubigan niya, gaano katagal yung pwedeng hintayin na ano, makasurvive pa yung mga biik. Sabi sa akin nung taga City Vet, so hindi ko pa na-experience na pabuti ng 5 oras ha. So yung sabi lang sa akin ng taga City Vet mga kapigmate ay pwede hanggang 5 oras ay safe pa yon. Pag lumampas ng 5 oras daw at wala pa, yun na raw po yung sign na dukutin na dapat. So kung hanggat wala pang 5 oras, hayaan lang daw na normal. So ganun nga pong ginagawa ko. Pinapabayaan ko lang. So kaya na-share ko lang sa inyo, pinakamatagal kong experience bago lumabas yung biik ay umabot po ng 3 oras lang. Yun lang ang pinakamatagal ko na experience. So hintayin na lang natin tong mga anak. So may lumabas na kanina, kaya lang eh hindi pa yung talagang inunan. Ayun, ito na pala. Oh, yan na pala. So lumabas na. So ayan na, may lumabas na mga kapigmate. So ayan. So yan lang hinihintay natin mga kapigmate na lumabas. Yan ang sinasabi ko na pag lumabas yun mga kapigmate ay pinakamabilis ng labas ng biik 30 minutes. Ay pinakamabilis yung antimano pagputok nun, lalabas agad yung biik. Yun ang pinakamabilis. So no, 30 minutes. Sa base sa aking experience mga kapigmate, pinakamabilis ko na experience ay 30 minutes talaga. Simula nang lumabas yun. Tapos, pinakamatagal na hinintay ko bago lumabas yung biik, 3 oras. Wala po ako ini-inject na kahit ano. O nga pala mga kapigmate, hindi po ako nag-inject ng oxytocin pag gantong sitwasyon o sabi sa inahin na hindi pa tapos manganak. Nag-inject lang po ako ng oxytocin pagkatapos manganak. So, ito ay hintay na lang po nating manganak mga kapigmate. So, update ko na lang kayo mamaya.